Skim coat. Ayan, pasilya natin. Yung ano, perfect pitch yan na lang kukunin ko. Tapos dito, no?
Opo, free na po yan, sir.
Saka ito, bakit dala?
Nakatadtad.
Yan.
Baba lang po.
Wala na, wala na matataas dito. <laughs> Sabi ng client ko, si Ma'am Bambi.
Question, question na lang yung tataas.
Ayan. Ito, ito raw yung pinakamataas na tower ko.
Ito standard eh. Standard. Ayan, pare-pareho sila.
Ah, bali ano yan, pareho lang yung sa C R, dalawa.
Tumaas na yun.
Ah, good morning mga boss. Cambasi Project. Yung ating destinasyon. Ah, si Romantico. Alright, dito na po tayo. Cambasi Project. Cambasi Project. Update po tayo dito sa mga nagawa ng mga tropa natin mga boss. Oh, shout out sa mga viewers na tsaka subscriber. Ayan, si Boss ano, Boss Bong. Oh, shout out. Ah, good morning. Ah, ayan. Uh, finishing na po tayo dito sa Cambasi Project mga boss. Ito, yung ating mga tropa sa Cambasi. Ayan. Si Boss Eddie tsaka si Kuya Emilio. <laughs> Tinitignan yung gawa natin. Yung dream house ni Sir Alan tsaka ni Ma'am Bambi. Tapos pinalalagay ko na yung girder dito sa ano, sa garahe kay Bato. Nagawa na yung ano, na-frame na yung ano, yung I-beam. Angular ang ginamit po natin.
Ya, wala ko era niya yung gagawa na napon.
Tapos naka-plastering na po yung ano. Ayun na.
<laughs> Wala na kanu era.
Ayun niya.
<laughs> Aba to pala ko era niya yung gagawan mo ya palang may kanaging harap yan.
Ay, plastering na dito. Tapos may pintura na yan.
Ayan, maganda na.
Tapos yung mga installer natin sa, sa ano, sa ceiling ngayon. Diretso pa rin ang paggawa. Ayan. Yung ating entrada, yung ating pinaka-entrada, yung main na ano na wire, ayan, nakaabang na yung ano entrance cap, nakalipat na yung kanyang linya sa poste. Bali magdudugtong na lang po tayo doon pagka natapos ng ma-framing yung mga natin, yung mga metal paring ceiling natin. Ito, asintada dito sa bakod, perimeter line. Si si Melvin. Ah. Good morning, Melvin. Kapangalan pala mga boss nung ano, yung kaibigan nating vlogger. Shoutout pala kay ano, kay kay Boss Melvin na vlogger din po, tsaka yung content niya construction din po. Sa ano po siya, location niya po na sa Macabebe, Macabebe po siya. Shoutout Boss Melvin Vlog Builders. Ayan, shoutout po. Kapangalan nung ating tropa, si Melvin. Oh, shoutout ka muna.
Shout out sa'yo, Joe.
<laughs>
Bagal mo.
Diretso po, tapos plastering na yan ha. Ito, pwede, tapos na po yung taas doon. Tapos pwede na tayong mag-waterproofing dito. Tapos saka yung masilyo yung mga canopy ng mga pintor natin. Ito si Bay, nasa loob mo na siya.
Cash out, Jaw. Cash out.
Nasa ano si Jao? Nasa uh, Kanigwan Project. Jao Mata, shoutout daw ng mga tropa natin dito sa Cambasi Project. Yan, naglilibre sila dito para sa girder. Yung patungan ng mga rafter natin. Ito, two by four po, one point five yung mga rafter na lalagay natin doon. Dito sa garahe.
Cash out, Jaw. Jaw, natanggal na yung hangover mo, Jaw.
Okay, may hangover si Jao?
Pulang-pula yung mata niya, boss.
Jao Mata ha? Pinapatulan mo yung ano, yung gin bilog. Yan, pinamamasilya ko yung mga siding para malagay naman yung mga wall angle at saka yung P V C panel dito.
Ayan, masila na lang po yung kulang dyan, tsaka yung pintura. Na Ronald.
Oh, boss. Oh, boss.
Yan po yung design natin. Tapos ito dito sa mga ano, sa mga window na dito. Meron meron siyang ano dito, awning. Tapos bricks sa ilalim. Ayan, pagkatapos to. Ano na, talis naman ang gagawin dito. Kailangan ta tapos muna yung ano, yung kisame bago tayo mag-tiles. Para hindi maano, ma-damage yung ating mga tiles dito sa flooring. Bye. Merong ano, may may kulang. Ah.
Hmm, kulang sa pagmamahal.
Kulang. Pagmamahal. <laughs> Eto. Masilya. Dito sa ano, hindi muna sila makapag-flexible kasi may nag, nagbabakod dito sila. Nag-aasinta sa bakod. Si Melvin dito. Tapos yung plastering. Pagkatapos na ni Melvin, dun na gagawa yung mga pintor natin dito. P V C panel, tapos cove light. Dito, P V C panel din, tapos cove light. Tapos meron tayong mga design dito. Tatlo, box. Ito, meron siyang shadow dito. Tapos P V C, P V C panel, cove.
thirty-seven eight na.
Cove ceiling. Dito at saka doon, dalawa. Tapos yung abang natin sa, ano, sa A C, ayan, meron na. Abang. Naka-separate po na ano yan, na aircon, yung kanyang A C. Diretso doon. Tapos, uh, number ten na ano, na wire ang gamitin natin sa A C. Ito yung girder natin. Tapos, dos. Yung ito, dos. Tapos, uno. One fourth po ang kapal niyan. Yan. Pina, ano ko yung ano, yung bakal doon para ma-weldingan. Tapos dito, may welding din dito. Yun, hanggang doon yung ano, yung mga tubular natin, mga rafter. Magbubutas din si Bato doon. Bali, ano po yan? Lima. Lima yan na Bato? Lima ano? Lima yung ating mga ano, rafter dito. two by four by one point five po.
Boss Andy!
Lagay na rin ka kita bakit kasabi kita?
<laughs>
Kasi kailan?
Patapos masinta yan, plastering naman dito. Eh, gagamit na lang tayo ng bangka rito. Ah, Melvin? Bangka na lang dito, ano? Marami na ng bangka rito. Yung, yung mga bangka sa likod. Magi Maghihiram na lang tayo doon. Kasi wala pang tambak to. Ito, meron ng mga ilaw to, yung dalawa. Tapos yan, pwede na natin bilhin yung mga ilaw nito para pagka na-finish yan, pwede natin install. Tsaka yun dito, mga strip light para nakareserba na. Yan sa mga cop natin, strip light, pin light, center light. Uh, pwede na natin pong ano, bilhin yan. Tsaka yun dito sa mga kwarto. Ayan, pwede nang ma-install din yan. Yung mga pin light, center light, tsaka yung strip light. Tsaka yung ano, yung water closet. Titingin din po tayo mamaya sa R B Ramos. Shout out kay Boss Mac sa R B Ramos. Sa uh, ano, Lagundi, Mexico. Tsaka yung water closet, tsaka yung ano, shower. Ayun palang shower mga boss, nandun na sa bodega natin. Yun lang po water closet ang hindi pa natin nabili. Tsaka yung mga ilaw. Skim coat. Ayan, pasilya natin. Mondo ng ano, Davis. Ano si ano, ma, uh, masun na si Baya. Ah, uh, kasap mo na, bay.
Cash out, Yamata. Cash out, five hundred.
Mabuhay ka. <laughs>
Mabuhay ka.
Buhay ka agad.
Ayan mga boss. Iba muna natin mga tropa natin dito. Tapos ah, uh, bili po tayo ng mga ilaw. Ito pala yung mga wall lamp dito. Bali ano, tatlo yan. Bili natin sa R B Ramos.
Lalo ko nga naman ang pasahop-sahop.
Yan, nilalagay na yung girder. Magangan lang yan. Kaya yan, kaya ni Bato yan.
Kaya kaya ni Bato yan?
Bato-bato sa langit.
Tulak mo yan. Ah, tulak mo pa yan.
Andre Bato, itas mo yung kay ka. Ayun mo.
Sige po, sige po.
Ay, Alib, ikay mo kitang metong.
Kaya pa metong.
Awas ang pame.
Kaya po yung gulos na, boss eh.
O sige, sige.
Ah, pinayta. Oh, tulak yan eh.
Kay, kay, kabra, kabra, kabra.
Ayan.
Kaya, kaya ako na ba silang bete.
Okay. Tapos yan, ano, yung mga tubular na two by four.
Pakapapabo. Magkakapapabo.
Ito yung mga ano natin, mga tropa natin, ano.
Ano yan?
Ah, mga siga, mga siga ng Cambasi ito.
Arko yung pabata.
Ah, walang damit.
Na, arko yung pabata.
Alan, mala. Malapit na lang.
Oh. <laughs>
<laughs> Arko yung pabata.
Puro, puro macho ah. Yung mga meron natin. Ayan ah. <laughs> Yan, nasa palit na po tayo. Puntang R B Ramos tsaka sa Home Depot. Bili rin po tayo ng ano ng kitchen accessories. Put out kitchen basket. Bili po tayo sa Home Depot. Save more Apalit.
Home Depot sa Fernando mga boss. Dito na po tayo. Tingin tayo ng ano ng pull out kitchen basket. Saka cutlery tray para sa Cambasi Project. Ayan, Home Depot, second floor. Second floor po tayo. Yung sa kanilang pull out kitchen basket nandito sa second floor. Yun, dun sila. Doon tayo pupunta sa Perfect Kitchen. Ano? Perfect Kitchen.
Three po. Ketang kabila po. Wala na po kami, sir.
Ayan, tapos ito. Itong isa.
Asia ko. Asia ko na ate.
Opo, siya ako.
Gatang, gatang siya siya mo pala.
Ayan si...
Gatang makanyan mo sir.
Pero nasa, ano na tayo siguro Perfect Kitchen. Ayan si ate. Oh, shout out ate. <laughs> Ano, mga ano, uh, nag-assist sa atin dito sa Home Depot.
<laughs> Hello po.
Si ate tsaka si kuya. Ano pangalan mo ate?
Julie po.
Julie, shout out. Ma'am Julie tsaka si Sir Sir J C.
J C.
Ayan. I- ito na siguro yung ano, Perfect Kitchen na lang kukunin ko. Tapos dito, no?
Opo, free na po yan sir.
Para sa ano lang yun, sir?
Tsaka, ito, bye dala.
Para dito lang sa may plates yun sa kanya.
Sa may, may ah, dito sa may lalagyan ng plato, ano?
Opo.
Tapos, kuha din tayo ng ano, ng cutlery tray, isa. Ayan. Ito. Wala nang ano, wala nang ano, discount.
Ala pong
Kung
Wala ya.
discount sir, regular.
Alang, ay makasale.
Ay, pero yung sir, sir Toy na.
ay may ano naman po kayo kay Sir Toy, sir.
Sir Toy po.
Ah, yan.
Kapag ano, at least po kung mm, papa-discount po kayo, sir.
Si Sir, ano? Okay, sige. Bali, tatlong items, ano? Isa, dalawa, tatlo. Okay?
Okay sir. Oil pump boss.
Ayan, okay na.
Thank you po, sir. Kunin na po niya yung stock.
Kunin lang na.
Ah, sige. Okay.
Thank you po.
Counter na po tayo. Ayan, si Kuya. Ah, shout out. <laughs>
Sir, shout out. Birthday po ng boss namin, Ma'am Lani Mutok.
Ay, happy birthday po. Ma'am Lani Yutok, shout out. Ayan.
Hello!
<laughs> Ayan. Happy, happy birthday ulit.
Thank you po!
Okay. Okay, cashier muna po tayo. Okay, ate, thank you.
Bye, sir.
Uh, ayan.
Thank you po.
Okay na yung ating binili. Tapos, R B Ramos naman po tayo. Thank you, boss.
Thank you, sir.
Okay na. Oh. Resibo na. Okay na.
Okay. Ito. Yung C B M forty ten.
Eh, pwede yung ipatong kaya na sir?
Oo, sige, pwede yan.
Okay na. Sir, okay na po.
Okay.
Oh.
Ayan. R B Ramos na po tayo. Presyong dao. Ayan na. Ah, okay.
Ayan, sticker natin. Kasama si Boss Rex. Dito na tayo kay si Boss Mac.
Tsaka ni boss. Boss Mac!
Oh, shout out Boss Mac.
Shout out.
<laughs>
Nanay na makalbog.
Alina, pilwaling ka ako sa kenta.
Oo.
<laughs> Eh, eh, kolong-kolong.
Mm.
Ano yung ano, strip light, isang box pa, tsaka yung water closet na binibigay mo sa akin. Kukunin ko na yung dalawa.
Awa.
Eh.
Sige, sir, sige.
Ayan, dami pong mga ano dito. Dami kang mapipilian ng mga ano, ng mga ilaw. Tsaka water closet. Ayan, oh, dami oh. Dito, dito lang sa ano, Mexico, Lagundi. Chandelier to.
Hey, man, paano mala? Kenny mo ta Kenny.
Yung ano, yung shower, yung dito rin natin binili yon, yung sa Cambasi Project.
Di.
Ito yung pinakamataas na Boss Mac.
Mm-mm. Namatangkad.
Yan.
Baba lang to.
Wala na, wala na matataas dito.
Wala na.
<laughs> Sabi ng client ko, si Ma'am Bambi.
Pres presyo na lang yung tataas. <laughs>
Ayan. Ito, ito raw yung pinakamataas na toilet ko.
Ito kasi yung standard eh. Standard. Ayan na, pare-pareho sila. Ayan, tumaas na yan mga
Oo, ito na. Bali ano yan, parehas na lang yung sa C R, dalawa. Tapos yung kanyang lavatory, ito.
laboratory. Order.
Ito, tsaka yung isa doon. Ay, ito, ito, ito.
Order.
Yan. Okay. Yun na, yun na, yun na talagang pinakamataas na, Boss Mac.
Ayan na, boss.
Uh-huh. Floor drain, bumili po tayo. Tsaka yung mga driver nung ano. Driver ng, ano yan?
Light. Strip light. Bo.
Ano?
Conductor.
Conductor, <laughs> yung driver. <laughs>
Walang pamasahe.
Okay. Tapos kasama na yung ano niya na, nakaset na yung mga fittings at saka yung
Fittings. Dua, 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 dua.
yung kanyang gripo.
Gripo. Yun, four. Sir, nakabukas na yung mga fittings ng bawat.
Sa gripo niya. Ayan.
Kasama na yung bidding.
Ayun kanyang ano, gripo. three oh four yan ah.
three oh four.
three oh four. Anong
Yung nangangalawang na hindi nangangalawang.
uh, ano lumalabas yan? Gin or Red Horse? <laughs> Ano? Ano ata? Red Horse eh, no? O San Mig Light?
Ogi. Sanmig.
San Mig, eh. Social pa eh, no?
San Sanmig na may yellow.
Ayan. Okay.
Boss, three oh four no din eh.
Tapos yung bidet. Okay.
Ayan, tiba.
Ano, dual yung ating ano, no?
Dual, dual.
Dual. three oh four lahat para matibay.
Single.
Hindi nga liwasa rin sir, pero sobra like mas pakla eh, pero rin dyan pa kahit mo rin.
Okay.
Okay na.
Okay.
Solid na.
Ayan. Ano pala yan mga boss? Sa Cambasi Project po lahat yan. Yung bibili natin dito sa R B Ramos kay Boss Mac.
Boss Mac.
Ayan. Tokayo. Parehas yung pangalan natin na. Boss Mac. <laughs>
Boss, kinaba ko na nga Jackson.
Bali boss, kulang ng dalawa to.
Oo, oh, sir. Ay, bali tatlo sir, may dalawa doon.
At may dalawa. Eh mga boss, kulang daw yung ano driver. Ah, uh, punta tayo dun sa isang ano niya, dun isang isang kanyang ano, pwesto na.
Oh, boss.
Sa ano niya, sa San Fernando?
Shout out.
Ano, Lagundi rin yun.
Ah, dun din? Okay.
Malapit lang dito.
O sige. Daan po tayo mamaya doon. Kukunin natin yung ibang ano, driver. Driver o conductor. Ah.
Street boss, one box.
One box, okay.
Dala na ko ngayon bro.
So yan mga boss, kompleto na po. Yun na lang ang dalawang ilaw yung ano, center light sa ano. Square yan, square. Tapos nagliligpit na si Boss Mac ah. Ayan na yung ulan ah. <laughs> Kaya lang yan guys, photo. Masipit lang yan.
Ito na mo boss.
Okay, sa, sa loob na lang. Okay, tapos doon tayo doon sa kanyang isang ano, pesto. Kukunin natin yung ano, driver. Doon na Boss Mac, sa isang ano, pesto. Lapit lang, okay. Pasyal tayo doon para makita po natin yung kanyang bagong pesto. Doon sa Lagundi rin.
Lagundi.
Okay, thank you.
Ingat ka na, boss. Salamat.
Okay.
Ingat.
Okay mga boss, let's go. Ayan mga boss, yung isang branch ni R B Ramos dito sa Lagundi, Mexico rin po to. Malapit lang po to sa Wilcon. Ayan yung Wilcon, no? Okay, punta po tayo dito. Kukunin natin yung ibang driver ng ano, street light natin. Ayan. Yun lang po yung Wilcon dito. Tsaka yung ano, McDonald's. Ito si boss. Yung ano, driver. Driver na kinuha ko sa kay Boss Mac. Ayan, no? Marami rin ditong ano, marami rin ditong mga modern na ilaw. Ayan. Chandelier. Branch ni Boss Mac, R B Ramos. Ang kanyang driver. Ayun, wala bang conductor?
Wala man, sir.
Ah, ano lang, driver lang?
Mm, pasero.
<laughs> Ah, boss?
Pasero meron.
Ah, <laughs> boss Ero. Si boss, ano pangalan boss?
J R po.
J R?
Junior.
Junior ah.
Mm, Jaja po.
Jaja, yan ah. Dito, marami din silang mga ano dito, mga display. Ayan. Tapos mga water closet nila, ito rin. Marami.
Mga sink. Faucet. Ito. Tapos merong pang ano, jacuzzi, bathtub. Boss, nasa magkano to?
Sir, eighty-five.
Hmm. eighty-five K. Ayun, eighty-five K lang po ito.
May discount pa yan, sir.
Ah.
Pag subscriber.
Ah, ayan. Ah. <laughs> Yan, may discount pa raw. Ito, yung bathtub. Ito.
sixty-five kasama yung faucet niya, sir.
Faucet. Yun. sixty-five thousand. Tapos may discount pa na.
Meron pa yan, sir.
Hmm. Malaki rin to. No, mas malaki to kaysa doon sa isa, no?
Mm, mas malaki to, sir.
Mas malaki. Kaya mas malaki yung binabayaran na upa ni boss. <laughs> Ayan. Ah. Bali, dalawa po yung ano niya, pwesto ni Boss Mac sa R B Ramos dito sa Lagundi, Mexico. Ayan. Okay, boss. Thank you.
Thank you po. Thank you po.
Okay, mga boss. Uwi na po tayo. Ayan. Ah, uh, dumidilim na. Kailangan tayo umuwi. Ayan, maraming maraming salamat po. Okay, mga boss. Maraming maraming salamat po sa mga uh, subscriber natin, viewers. Uh, ingat po palagi. Okay, God bless po.